Next video, dito naman tayo sa inyong seller Shopee pa rin, sa Marketing Center. So sa Marketing Center tab, sa left side, okay na tayo sa voucher. Sa campaign to follow natin yan. Sa paggawa ng flash deal, hindi na muna yan. The discounts, parang voucher lang din yan. Video and live, pwede kayong mag-live anytime. And then, dito muna tayo sa affiliate marketing. Hindi muna sa ads kasi kailangan nyo mag-top up dyan. So, parang magbabayad ka ng advertising. Huwag na huwag nyo itong i-auto turn on kasi mababawasan yung income nyo automatic. So, dapat lagi lang itong naka-off. Pero kung gusto nyo siyang i-on kayo, pero off nyo muna since bago pa lang naman kayong seller. Dito muna tayo sa affiliate marketing. Mas makakatulong sa atin to mag-boost yung sales natin kapag nag-activate tayo ng affiliate. Okay. Affiliate marketing solution. Ito yung mga vlogger, yung mga nagla-live, sila yung mga nagpo-promote ng product natin. Ayan. So, dito mo yun lahat makikita. So, recommended affiliates. Sila to. So, see more. Makikita mo yung mga rating nila, yung sinasahod nila. Sila yon, yung mga vloggers, yung mga nagla-live. Ayan. Yan yung cold marketplace. Pipiliin mo sila isa-isa kung gusto mo mai-collab. Pero kung gusto mo lang naman random, gagawa ka ng open campaign para sa lahat. Cole is a key leader, key options leader. Sila nga yung mga vlogger. So, kung gusto mo naman, ayaw mong mamili doon, kung sino dyan sa isa na yan, pwede kang gumawa ng open campaign na kung saan pwede lahat gumamit. Ipupromote lang nila yung product mo, share yung link, sila bahala mag-market sa'yo kahit hindi ka na mag-vlog, hindi ka na mag-video, since meron ka ng affiliate na naka-activate sa lahat ng product mo, all goods ka na. So, ang gagawin mo lang is, pwede mong i-auto-add yung product. Lahat ng ipapasok mong product is mapapasok dito sa affiliate program ni Shopee. I-open mo lang tong auto-add new product, lagay ka ng commission, then save. Ayan. So, naka-auto-add na lahat ng product na ipapasok mo sa iyong seller center. Naka-automatic na siya sa affiliate program ni Shopee. So, lahat ng vlogger, lahat ng content creators, lahat ng nagla-live na ma-share yung link mo, magkaka-sales ka. Pero syempre, meron silang commission rate. Kung depende yun sa nilagay mo. Let's say, tulad nitong mga dress na nilagay ko, meron silang 9% commission.
So, ikaw yung nagpapasahod sa kanila. Ayan lang. So, paano naman manually? Gusto mo manual mag-add ng product. Dito sa may not added product, lalabas naman siya agad dyan. Checkan mo lang. Check, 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 then add. So, ilang commission ang gusto mong ilagay? Kung 9% ba? 9% minimum kasi yun. Tapos, promotion kung hanggang kailan mo siya gusto mag-last. Let's say, till December. Till December ilagay natin. Okay, confirm. Confirm. That's it. So, papasok na siya sa added product affiliate. Ayan. So, halos lahat naman ng product ko naka-affiliate. Kaya kahit hindi na ako mag-live, all good na ako. Kasi halos lahat ng content creator nakikita yan na nakasali yung product natin sa affiliations. So, sila na bahala. Mache-check mo kung gumagana yung affiliate mo dito sa mga key analytics sa gilid din. Kung gumagana ba siya, kung anong movement na nangyayari. So, ayan. So, let's say meron akong 3 affiliates. Kung ilan ang nabenta niya, kung ilan ang sales niya, commission na nakakuha sa akin. So, yun lang. Lagi lang open campaign ang gawin, mas maganda. Then, auto-add lang ng product. Para automatic pumapasok na siya dito sa affiliate program ni Shopee. Okay. Thank you. Kung may next question tayo, chat lang.